Right. Dito na naman po tayo kay Mayor uh, Yorme. Ito ayon sa balita. Nilatagan daw ng uh, <laughs> nilatagan daw ng uh, si, ano tin siya. Nilatagan daw ng ebidensya sa paglabag sa batas nitong si ano, Joel Chua. So pakinggan po natin. Tignan po natin kasi hindi ko pa po napapanood tong video pero uh, titingnan natin at uh, kung sakali ano man ang maging reaction natin dito. So go Mr. Uh, Yorme. Mayor. Happy na ang Senado. Oh, nakita ko napanonood ko si uh, Senator uh, Ping Lacson at si Senator Marculeta. Yes. Na si Senator Ping Lacson, nag-privilege speech si Senator Marculeta, nag-iimbestiga o sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong uh, klaseng uh, transaksyon. Bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project? Dahil po, Mr. Uh, uh, sa tingin ko po, ah, hindi pa naman ano. Darating po tayo dyan, pero uh, inuumpisahan muna siyempre sa mga mga contractors kasi pagka naano mo yung contractors, uh, pagka kwad mapapakantay ang mga yan. Imposible walang ituturo yung mga yan kung sila rin ang maiipit, di ba? So, tuloy po. O oh, mga pumping station ng DPWH. O, oh, kasi ko alam, mo meron sila mga salitaan yan eh. Oh, distrito ko yan, ha? ba't hindi ko alam? O, mm. oh, yan ang mga salita at yan. Eh, kahit hindi na yan mga congressman. No? Yan ang katotohanan. Mulat ang tao dyan, ha? Mm -hmm. Mukha. Yes, Alam ng tao yan na nakikialam ang congressman. Alam kaya kaya nga maraming ma gustong mag-congressman may <laughs> party so, list. <laughs> dahil dyan, <laughs> di ba? Oh. Eh, I hope huminto I mean na yan. Na ako, I would rather have uh, the local government or in this case, sa uh, Metro Manila, the MMDA. Kaya oh. na natin ang MMDA. Di ba? Total, ang MMDA naman ang ng ating mga creek steros. At MMDA din, ang pagkatapos gawin ng DPWH, pagkatapos gawin ng DPWH, nagawa na, natapos na, alimbawa, ibibigay na sa MMDA yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng MMDA, o siya, ibigay sa local government o para managot yung local government or isa na lang ang managot MMDA kasi so far yung mga MMDA pumping station gumagana tumatakbo nung naibigay na sa kanila kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog apog ano na yan na 8 years 7 years na yan hanggang ngayon di pa gumagana gumastos na 700 million pero yung isang pumping station lang yun ha? So dala nang siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya siguro tama rin si President Marcos uh, na tigilan na yan na, uh, yung pakikialam ng budget uh, lalo na pagdating sa flood control. At unti-unti namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. Pero at the same manner, ako naniniwala Ayaw ko, tingnan natin sa comment ng mga tao Nay, tay, mga nanonood Kayo ba ay naniniwala? Gusto kong malaman to ha Tingnan nyo nga sa comment Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao Kayo ba ay naniniwala Na walang kinalaman uh, Sa pumping station At uh, uh, flood control project Ang congressman eh, Dito na lang, sa Maynila Huwag na tayo lumayo muna o tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan. Sigurado. Ito. Kasi hindi naman pwedeng ipag... Kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman, na hindi ko alam yan. Basta ako gumagawa lang ng batas. ay appropriate. Ayun. Yan ang palusot o, ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan. Pangalan. O, nakalagay ang pangalan niyan. Ayun. O, nagkakating ribbon niyan. Pagpalpak, ang ituturo nila, DPWH. Itong DPWH naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, oh, sila ngayon ang ipit na ipit. Aha. Uh -huh. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, may umami na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Ano ginagawa ng congressman niya? Ipinapako sa Cruz na mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh, Tama. Sino ngayon ng ano, kaon ng kaul? Kaya kami simple lang naman ang tanong ng uh, taong bayan diyan eh. Right, Omo ka. Ano muna sabi ng mga tao? Ano? Alam? Sabi ni G Herao, meron. Oh. Sabi oh. ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila. Sabi oh. ni Brigay Tomo. Mm. Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila. Oh, si hindi pwede... Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman. Sabi ni Daday Ventus. Ano ko, galit mo sila. Oh, yeah. May kickback sila, sabi ni Cherry Con. Uh, yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Oh, una, una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? Yan ang, uh, eh, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga 3rd district. O oh, di raw nila alam yan. O oh, kayo humusga, mga taga, eh, taga 3rd district nga oh. pala. <laughs> Oh, di nila alam 'yan. Oh. Uh -huh. Pero nung pagka binubuksan na 'yung barangay hall lang 19 million, may picture-picture pa sila. Ay, naku, oh, di ba? Oh, nakalantad 'yung mga pangalan nila doon. Meron pang ako nakita ay, mga baranggayon may pangalan pa ng congressman. Eh. Ayo, oh, malaki oh May initial eh. Oh. Di ilaw pa yan, 'yun. Oh, kaya eh pagka ngayon, indulto ang ipinapako sa krus. DPWH eh Eh naunawa ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman o kahit anong pagtanggi o pagkubli ang congressman. Eh, yan, alam ng taong bayan niya. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayong napapatunayan. O, pero ang katotohanan, sa Practice. Yo. Oh, nakikialam ang Congressman. Alam ng taong bayan. O, oh, pangalawa ngayon, tanong ko naman. O, oh, shout out dyan. Ha? Moka, sa mga manonood natin ha. O, oh, shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. O, oh, kahit malaki o oh, kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay, shout out ha sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kaul daw kayo ng kaul eh. <laughs> alam ko yun, yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung maligit no, aso, pero maingay. Pero yun, alam ko, kaul lang kaul yun. Maligalig yun, eh, maligalig. Tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? Po? Yes. O yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Yes. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? O, bakit sa inyo, ah, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naayayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo. Kukuha ka ba ng permit mo ka? Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Salasan Ding, dapat may permit. oh dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit? Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to city hall. oh tama. O, alam na alam nila. Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno? O, oh, sa mga congressman na nag excuse ngayon na magagawa lang daw sila ng batas. O. Oh. Eh, nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Tuloy? Eh, nabisto kayo, iyaking kayo. Eh, yan ang nangyayari. <laughs> Pagka kayo makapag-akusa, wagas. Eh, kami hindi nag-aakusa. Ayan, ayan, ayan. O. Oh. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa uh, through DPWH, oh, ah uh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inami naman niya. <laughs> oh, bakit walang permit? Oh, pag congressman, exempted. O oh, pag mayroon na pong batas na ganoon, ay eh, kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa ng na maliit na bahay, e eh, nire-require mag-permit. Ganon din yung batas o, oh, sa mga pagawaing, lalo na yan, building. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagod dyan, lokal na pamala. Oo. Oh, ngayon, matama pa. Ano sabi ng mga utaw? Meron daw talagang permit. O, oh, Sila. kahit nga daw po renovation lang, may permit. Sabi ni Evangeline Esguera, matatalino po. Matatali, si sabi sa inyo, matatalino ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh palusot pa kayo ng palusot mga congressman eh matatalino tao alam ng tao o ngayon eh ano ngayon ang itatanggi nyo dyan so yan po ngayon okay ito naman pangatlong tanong namin taong bayan naniniwala ba kayo sa taong bayan naniniwala ba kayo eh, ito lang ha ano na to mga opinion upi naman to naniniwala ba kayo ang mga manonood na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamalaan nitong mga proyektong ito? Siyempre. Tanungin natin ang taong bayan. Yes. Ano ang uh, sasabihin ng taong bayan? Di, Di pwede ba? yung shortcut. Eh, yung niyang maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Correct. Yung pa kaya sila? O, oh, di ko mo ba sila ay eh, congressman? Ano ito eh, alam mo mo, ka? Naglakihan ang ulo nito mga to eh. Ipakilanan niyo naman sila nang nagsisimula pa yan. Ah, oh, oo. Oh. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Mm -hmm. Alam mo, misa, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang piling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Pero langaw pa rin. Ganyan ang utak langaw. pugaling langaw. Eh, eh, pero eh, yeah, nandiyan dyan na yeah. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, misan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng kongreso, para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng Nasa home, congress sila. Kaya kaya nila mang api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Shout out sa mga agad 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po, kayo po ang umusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag-a-apply dyan ng building permit. Third district. Sila. Joseph Naalala nyo ba, nahihirap na hirap kayo dati dito sa zoning. Zoning pa lang Pagsak na. Ang na. O, pero ito, wala pang permit. Gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, special child eh. O, mukhang special child itong uh, ilang congressman natin eh. Di ba <laughs> So anyway, uh, that's water under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Diba? Yeah. comment po. Sabi nga, dapat lahat. Oo. Oh. Dapat kumuha. Yes po, dapat humingi ng permission sa LGU. Sabi ni Amy Jabel. Alam po nila ang sagot. Dapat po. Sabi ni Janice Fuendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay. Sabi ni Rita Pinlac. oh eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam diyan. Ito papaganda sinabi ni Rhea Joy, Epsilim, yes, dapat. Malakas ang lob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad lang namin na maliit na tao, aping-ape sa ginagawa nila, hindi nagiging patas. Oh, see? Iyan ang nararamdaman ng tao. O oh, Shout out sa iyaking congressman. Iyan, oh, oh. no? mga, ano, mga... Nakakukuha lang kayo ng katapat, eh. eh. Pero tingin ko marami na nagsisisi dyan. Pero... Yeah. Tingin ko naman. Eh, meron namang araw pa rin. So, okay. So, yan po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman eh. Sila lang daw yung ano, yung... Ang tawag dyan. Parang politika eh, yung statement. Eh. O ito, o, huwag na huwag kayo lumayo. O ito ha, patunay. Una, ah... Uh, Si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya. Si Congressman na Maseda, hindi rin natin yan kapartido. O, baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O, eto alam na taga Maynila to. Alam na taga Maynila, hindi pwede ipagkaila to sa Maynila. Eh, kabago-bago pa lang naman ang eleksyon eh. O, si Congressman Erwin Cheng, daming programa, daming project. Nagpunta, o oh, sabi ko, o oh, basa, ito, kukunin mong permiso. O oh, kukunin mo ito. O eh. oh, eh, kukuha. O oh, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng taong bayan? Hindi. O oh, ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin niyang kapartido. O oh, inaprobahan ko din. Maganda yung isang project ni Congressman Maced. Oo, oh, siya, approved. Oh. Eh, kaya lang, kayo ba? Gagasos kayo ng 19 million pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwela. Tama ba yun? Okay. Aproba mo ba yun? Eh, una-una, tama rin siya. O, oh, tama rin siya. Na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. O oh, eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh, uh, gusto niyo ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, oh, 19 million yun. Oh, no? nasaan ang perang taong ba O, oh, ngayon. Ito, distrito. pagitan ng 3rd district at 4th district. Kinansila ko to. Kinansila ko to. Eh, dito ko yata in-announce yun eh kinansel ako to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O pagawain ng DPWH, District 3 and District 4. O ito yung di masalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan. Isasara yung tulay eh. O. Hindi nga yung magugulat ang taong bayan. Tanong, ikabubuti ba ito ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, anong nangyari? Oh. Nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dibasalang. O, ano ang maganda rito? O, oh, ayan po, approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang biniyarang buwis o what you call contractor's tax sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binayad. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehyo. O yung para sa kanila kung ano man. O sino man yun. O, eto eh, ito, nagbayad. Five, may resibo pa ito ah, sa ano, gobyerno ng Maynila. O. Samban di masalang. District 3, District 4. Ulitin natin ha. Kasi alam mo yung manloloko. Ano yun? Lawyer? Ay, lawyer. Sorry. Ah, uh, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na ah, ko yung lawyer na congressman, nagiging lawyer na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully? Nahuli lang. Nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. O eto, sa inyo to, sa distrito niyo to. DPWH. Kakampi ba sa politika? Hindi kung politika lang ang pag-uusapan, e eh, kaligtasan ng taong bayan ang hiniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory uh, power ng local government. O, ibinalik e sa akin, nag-apply, o binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis, o legal ngayon. Kaya pag tinanong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of uh, time? eh kasi may gagawin. O, para sa sa ligtas at maayos na tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. Eh, iba, ibang mga congressman, sila Dionisio. O, lahat sila. Di ba Kung politika at politika, eh, wala ho yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo outsider eh alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwede pa sinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayong mabobola ngayon. <laughs> oh, mga iyakin. Ano, kayo na nabisto. Eh. Dati kayo na bibisto. Eh. Oh, kayo yung kaul ng kaul. Ngayon kayo na nabisto. Umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O oh, tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Ako nanonood ako nung ano, Nanonood ako nung uh, Senetiring. Ewan ko, ano kaya reaksyon ng taong bayan sa Senetiring. Unti-unti na nabibisyo yung ano eh. Yung mga congressman. Mga naging ano, contractor. Oh, Ang ano anong bagong word nila? Contractor. Contractor, eh. oh, oh, contractor. Malay mo, meron niya sa Maynila. Kasi, yung nahuli ko kahapon ay isa sa listahan nang kontraktor na piriresenta ni Presidente ay kontraktor ng 3rd District ng Manila sa flood control din sa buong bansa. Yup. Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin yan. May oras ako para dyan. Pero ngayon, kasi naawa naman ako sa tao kasi pinag-uusapan natin yung bahay. Eh, talagang Juno nangyayari. Oo, oh, ngayon, Mocha. Balik ta naman natin. Pupunta ako sa bahay mo. Iri-rearrange ko yung sala. Magagalit ka. Siyempre, hindi kayo nagpaalam. Oo. Oh. Eh, syempre po. Oo. Oh. Kasi yung mga gamit. Bahay damir, mo yan. Eh. Oo, oh, tsaka... Tama ba? Oo. Oh. Eh, eh, ako chairman eh. <laughs> Pwede ba yun? <laughs> o, oh, ito mo <laughs> Paano <Kailan> yun? Bukas <laughs> para common sense, di ba? Exactly. <laughs> Kaya kala nito mga congressman na to, eh, naloloko nila yung taong bayang Hindi ho. Alam ng taong bayang manood kayo sa kome. Tingnan eh, natin. Iyan yeah, nga sila, engrossed po sila sa ating topic actually. Eh. Uh, Oo. Uh oh. Di ba? Uh -oh. O kahit na anong pagsisinungaling nyo, hindi namin alam yan. Tumagawala kami ng batas. Lelang yung panot. Oh. Eh, bubulahin niyo pa taong bayan. Alam ng mga taong bayan yan. Siguro kasi boss nakakalusot noon, ano? Eh, exactly. Mm -hmm. Noong eh, nakakalusot. Oh, oh. Eh, bumoto na ang taga Maynila ng bagong mayor, eh. eh yun yung katotohanan. Eh. Kasi nga, hindi naging maganda ang naging nangyari sa lungsod ng Maynila nung nakialam na at pinayagan ng Alkalte ng mga kongresman ay gawin ang gusto na lamang nilang gawin. O, so, um nandito na lang po at uh, napakaganda po yung nilatag ng ating uh, mahal na mayor, mayor ng Maynila, tong si Mayor Isko Moreno Domagoso. So, please dislike and subscribe lang po, masaya na po tayo. Maraming salamat po. Syukran.